Nagpapagalingan po ng, sabihin na natin, batuhan ng baho, labasan ng baho ang nasa Malacanang at syempre ang mga Duterte. Pero mukhang talo dito talaga ang mga Duterte. Mas malala kasi, kung titignan natin kahit saang anggulo, mas malala po ang sitwasyon ng mga Duterte. Noong nakaraang linggo po, balita naman to, ano ho, na kuno nga ay may na-aresto na pusher within Malacanang. Alam niyo naman yung vicinity ng Malacanang, ano ho, sa gilid or sa tabi ng Malacanang, marami diyang mga maliliit na negosyo, maliliit na tindahan, karinderya, at yun nga, mukhang may place dyan or area dyan na parang squatter. So doon ata nahuli, hindi mismong sa loob ng compound. Pwede rin kasing sabihin Malacanang compound pa rin yun eh, yung area na yun eh. So anyway, so tuwang-tuwa etong mga diehard, syempre. Nagdiwang yung mga yan sa mga ganyang, nagdidiwang yung mga yan sa mga ganitong balita na kuno nga ay patunay na addictos daw or talagang nagsasyabu nga yung nasa Malacanang. Parang ang layo naman. <laughs> Dahil ang sabi ng ilan, nahiya pa daw etong mga media nga. Dahil ang sabi sa caption, meron daw na pusher na naaresto dyan sa Malacanang, Malacanang compound. Bakit hindi pa daw ibinalita kung sino yung binibentahan, kung sino yung addict? Kasi ang ipinapalagay na itong mga diehard, si Marcos Jr. at ang kanyang pamilya, yung mga binibentahan daw. You see? <laughs> Ang babaw. <laughs> Mapatawa talaga itong mga diehard. Ano? Napaka-awkward daw dahil merong drug pusher sa loob ng Malacanang. Sa Malacanang compound po ang nahuling pusher. At yung compound, hindi ibig sabihin ay sa loob mismo or nasa vicinity mismo ng Malacanang compound o palace rather. Napaka-awkward daw kasi talaga daw sa Malacanang pa nahuli. O, ano yon? Isang pusher ang nahuli. Back to you. Back to the Dutertes. Kasi, noong panahon ni Digong po, 9 na drug suspects arrested inside Malacanang complex, hindi mismo doon sa tinatawag na within Malacanang compound. Kasi sakop pa ng compound yung mga gilid ng area na yan eh. Sa San Miguel, Manila, di ba? 9 drug suspects arrested inside Malacanang complex during Duterte. Ayun naman pala, ito po ay nangyari 5 years ago. <laughs> Siyam yun ah, 9 drug suspects ang nasakote. On June 21, 2012, the National Bureau of Investigation on Friday announced the arrest of 9 suspects behind the selling of illegal drugs within Malacanang Complex. Yun naman pala. So, wag po kasi kayong pakasigurado. Okay? Kung sa kabulastugan, kung sa mga masasamang bagay, lamang na lamang po ang mga Duterte. Huwag kayong mag-alala. Lagi kayong lamang dyan. Kung sa kabutihan, di hamak naman na mas lamang yung nasa Malacanang. Pero ang pinakalamang sa kanila ay si Atty. Leni Robredo. Mantakin niyo ha. Ngayon, ipasa ko lang ano. Pero ang daming lumalapit na mga politiko ngayon kay Atty. Leni Robredo kahit wala naman siyang or hindi naman siya tatakbo sa national post. 'Di ba? Yun yung sinasabing malinis. Talagang walang kabahid-bahid ng kung ano man. Pero ako'y naniniwala na ang nasa Malacanang ngayon ay di hamak na mas lamang sa mga positibong bagay kaysa sa mga Duterte. Good luck.